Ang daan patungo sa kalayaan mula sa kasalanan. Nahanap mo na ba ang daan na binanggit ni Kristo? Ipinapakita ng video na ito ang tunay na landas. Siguraduhin panuorin hanggang dulo. Maraming Kristiyano ang naniniwala na ang simpleng pananalangin, araw-araw na pagbabasa ng Biblia at palagiang pagdalo sa simbahan ay sapat na upang makapasok sa kaharian ng langit. Ngunit madalas nating nakakaligtaan ang isang mahalagang tanong. Kahit araw-araw tayong nananalangin at nagbabasa ng Biblia, bakit hindi pa rin tayo nakakalaya mula sa pagkakagapos sa kasalanan? Alam nating mali ang magalit, pero hindi nating mapigilan ang ating galit. Alam nating mali ang magsinungaling, pero minsan ay kusang lumalabas ang mga salita. Malinaw na sinasabi ng Panginoong Hesus, katotohanang katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan at ang alipin ay hindi nananahan sa bahay magpakailanman. Ang anak ang nananahan magpakailanman. Juan chapter eight verse thirty-four to thirty-five. Ipinapahayag ng napakalinaw ng Panginoon ang mga kasalanan ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit sapagkat ang Panginoon ay banal at kung walang kabanalan, walang sino man ang makakakita sa Panginoon. Sa makatuwid, kailangan muna nating makalaya sa kasalanan bago tayo makapasok sa kaharian ng langit. Paano nga ba tayo tunay na makakalaya sa kasalanan? Sabi ng Panginoong Hesus, mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sinabi rin niya, pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Mula sa mga salita ng Panginoon, nauunawaan natin na sa pagbabalik ng Panginoon sa mga huling araw, magsasalita siya ng higit pang mga salita. Ang mga salitang ito ang katotohanan na magliligtas sa atin, magpapalaya sa kasalanan at magpapabanal sa atin. Tanging sa pagtanggap ng lahat ng salita ng nagbalik na Panginoon, tayo tunay na makakalaya sa kasalanan, makakamtan ang kabanalan at makakapasok sa kaharian ng Diyos. Nais mo bang malaman kung paano matatanggap ang mga katotohanan at makalaya sa kasalanan? Mag-comment sa ibaba upang makasali sa aming libreng grupo ng pag-aaral. Ang mga salita ng Diyos ang gagabay sa iyo, hakbang-hakbang patungo sa landas ng kalayaan mula sa kasalanan at pagpasok sa kaharian ng langit.